Hello guys, ito na po ulit, oh. Ito.
Hindi mo pa duminan.
Pambihira ka. Sana hindi na siya tumuloy.
Bao. The deers.
Ay, matyaw.
Ang bilis ah.
Hanggang guhit na lang. Hanggang dito na lang siya.
Diyan ka lang, huwag na kayo umalis-alis. Oy! Dito na yung sa taas na ng mansion mo. Kaya kinukuha mo na naman ang picture eh, bago isesend mo.
<laughs>
O, baka kung sa amin.
Natatakot na yung aso ko eh.
Ano, Metro Manila.
Oh. Di ka na dyan maabot. Ang taas ng bahay mo eh.
Bebe, makuha mo yung basura yung Mercedes-Benz mo.
Sino may-ari niyan? Ano na ako yan. Magaling na talaga. Wala pa naman
Nako, kunti na lang. Abot na.
Oh, go, yung ano mo, aba, wala na yan. Tigil na yan.
Kaya nga.
Oo, tigil na yan.
Hanggang dyan na lang, aba.
Tigil na yan, hindi na yan.
Ang ingay ng aso.
Ay, wala! Tumigil na! Tumigil na nga ito. Kaya ito na
Yay, grabe. Ang baho.
Maubos na lang.
Huwag ka dyan maingay. Di ka naman maabot eh.
Malilinis sa taas ah. Dito pa dadaan. Ano?
May phobia na.
Takot na takot, di naman maabot. <laughs> Ang taas na ng bahay mo eh.
Phobia ng aso. Pag nakakita ng
Hagdan. Hagdan namin. Kunti na lang.
Malinis eh. Hindi naman sila rin. Malinis eh. Malaki pa. Ano, no?
Ito na, doon nga sa page ko para diretso.